Para po dun sa mga nagtatanong kung paano kung nakalimutan mo yung password ng PISOFI vendo mo, ito po. Kailangan nasa iyo yung account ng vendo. Dapat nasa iyo yung license. Kailangan nandun na sa email mo, na transfer na sa'yo ng builder mo o ng seller. Kung hindi pa, pwede nyo pong hingin sa kanya. Kasi dapat kasama yun eh. So ito, punta ka sa pisofi.com.ph ay .pisofiph.com, tapos login ka lang dun sa email address mo kung saan nandun yung license transfer ng seller or builder mo o kung kanino man binili yung license.
Pag meron kang ganong ano, karelasyon.
Ayan, pag nakalagin na po kayo, dito nyo makikita yung yan sa devices, kung nandyan na ba yung license nyo. Nandyan. So, hanap tayo dito ng, ayan. Ito po. Makikita nyo po yan, yung forgot password. Ayan. Pero yung po unang requirement, dapat nasa inyo yung license. Alam nyo dapat yung email na kung saan nandun yung license. Kasi doon po magsisend yung code. Ito po, forgot password lang. Tapos, click request recovery key. Ayan. Oh, ayan na. Enter your recovery key. Punta po kayo dun sa email. Ayan. May nag-send na. Ayan o.
Bakit ka nakaluhod ng ganyan, sir?
Ayan. Here is your recovery key. Ayan. Kaya dapat nasa inyo yung email. Alam niyo yung email address nyo kung saan nandun yung license key. Ito. Here is your recovery key. Yan. Copy lang. Tapos, paste. Recover. Click recover.
Aba, aba, aba!
Iba ang saya ng apo ko ngayon na!
Nangyari?
Tsaka bukod doon,
Nag-error.
pinakamaganda kong lola. Ay, yung mga gamot na binigay ko sa iyo, iniinom pa ba yung pang-alta presyon?
Oy, huwag mong ibahin ang usapan na!
Oh. Kasi naka-remote kaya ayaw pumasok.
Huwag mo akong patayin, ano po?
<laughs> Nabuang na.
Kilala kita mula ulo hanggang kuyukot mo. At yung nagpapasaya sa'yo, ha? Sino yan? Dapat lang naman na maging maligaya ka at mahalin.
Ay, mali para, sorry. <laughs> Ito pala yung recovery key. Dugong putik. Sorry, sorry. Ito po pala. Ayan o, recovery key. Ang laki-laki.
Salamat sa pag-unawa.
Ito po, sorry. Kaya pala mali. Ayan. Copy niya lang yung recovery key na yan. Tapos, reload natin to.
Meron nga ba?
Baka pwede pa.
Yung magulang ko nga, si nanay at tatay.
Ayan. Paste.
Man yung relasyon
Lagay nyo po yung cursor dun sa una. Check nyo kung baka may space.
Ako, eh, iba naman ang kapalaran ni Pero sa mo.
Tapos click recover.
Diba? Pero ang sigurado ko, pagmamahal ko sa'yo,
Oh, ayan na po. Pasok na po yung na-reset na yung password. Ayan.
Touch ako.
Pwede nyo nang pasukin ngayon.
Pinatuts ka rin?
Ayan.
Lola niya. Lola?
Oops, diba?
Ano nangyari sa'yo nung pumanaw ang lola mo eh, di ba?
Ito po yung sa client
Isang pangyayari na
ko. Ni-remote ko.
siya po yung naging parang
Babaguhin ko pa rin yung password. <laughs>
pangyayari ng
Kilala ko naman may-ari nito eh. Shoutout nga pala kay Sir Gerald Joy Agron sa pang-apat niyang vendo.
pinagdaanan
Ito po. Papalitan ko na lang yung password niya. Ayan. Agad-agad palitan niyo dapat yung password niya. Ito pala yung key. Ayan. Admin 1, 2, 3, 4, 5. Yan po ang current password. Tapos new password, gawa na lang po kayo ng password nyo. Ayan. Change password. Para sure. Dapat po yan ang unang-una nyo gagawin. Change password. Talaga. Pagka may vendo po kayo. Kasi kalat na kalat po na po ang mga default passwords niyan. So, ayan lang po. Susunod naman yung, ano po ba yung tinatanong doon kanina? Ah, yung insert coin na wala daw. So, check natin yan sa next video.